Magandang araw sa iyo! Nandito na naman tayo para sa isang um, malalimang paghimay. Mahalaga itong pag-uusapan natin ngayon.
Oo ga?
Ang tutukunin natin ay yung pagpapalit ng liderato sa Kamara de Representantes, yung pagbaba ni dating Speaker Martin Romualdez at ah, pag-upo ng bago, si Speaker Bojie Dy the Third.
Malaking bagay yan sa politika natin ngayon.
Tama. At ang mga impormasyong gagamitin natin galing sa iba't ibang sources, may Politiko, Inquirer dot net, Philstar.
Sinilip din natin, di ba, yung mga usapan sa social media, Reddit, Instagram, Facebook.
Oo, pati konting background check sa Wikipedia para sa konteksto.
Okay.
Ang misyon natin dito, basisiin natin yung mga unang galaw ni Speaker Dy, lalo na yung isang resolusyon, medyo controversial yata, na pumupuri kay Romualdez.
Ah, yung H R two eighty-seven.
Yun nga. Tapos, ano ba ang pwedeng ibig sabihin nito para sa'yo, para sa atin, at sa direksyon ng bansa?
Importanteng tanong yan.
Kaya ito ang tanong na susundan natin. Sa gitna ng mga, alam mo na, mga isyu noon, mga alegasyon, ano ba talaga ang sinasabi ng mga unang kilos na ito?
Ano ang signal?
Oo, ano ang signal? Magiging direksyon ba ito ng Kamara sa ilalim ni Speaker Dy? O ah, parang continuation lang, may pagbabago ba talaga?
O baka, alam mo na, same old, same old.
Yun na nga, sapat na ba ito para masabing may pagbabago o parehong tugtugin lang? Sige, umpisahan na natin yung House Resolution No. two eighty-seven muna. Ano ba ito?
Okay, H R two eighty-seven. Based sa Politiko, um, ito ay formal na pagkilala talaga. Papuri kay dating Speaker Romualdez.
Papuri? Saan? Sa, sa anong aspekto?
Sinasabi na naging competent and prudent daw yung pamumuno niya at hindi lang basta salita, may mga numero pa.
Ah, may data.
Oo, mahigit thirteen thousand nine hundred seventy-one daw ang naaksyonan sa ilalim niya. Imagine mo yon. Tapos, one five nine seven ang naaprobahan at higit three fifty ang naging batas na talaga. Sa nineteenth Congress lang yan ha.
Wow! Kung numero ang pag-uusapan, parang ang dami nga. Productive.
Mukhang ganun niya ang gustong palabasin. Very productive.
Bukod sa dami ng batas, ano pa yung pinuri? Nabanggit ba yung uh, pagbibitiw niya? Kasi yun yung malaking balita nun eh.
Oo, kasama yung explicitly mentioned. Pinuri yung boluntaryo niyang pagre-resign.
Anong dahilan daw?
Ang sabi sa resolution, para daw bigyang daan yung malayang investigation ng Independent Commission on Infrastructure, yung I C I.
Ah, okay. So parang noble gesture ang dating.
Parang ganun. Tapos, pinuri rin yung umano'y kakayahan niyang uh, pag-isahin ng mga mambabatas.
Alam mo naman sa Kamara, iba't ibang partido, iba't ibang henerasyon.
Oo, mahirap yon.
Kaya pinuri yun. Nagtaguyod daw ng collegiality and inclusive governance. Parang team player daw.
Okay, gets ko. Pero ang um, interesting dito para sa akin, yung timing, di ba? Kakaupo lang ni Speaker Dy, tapos boom, resolution para sa pinalitan niya. Sino ba ang nag-initiate nito?
Ito nga yung twist eh, kasi hindi lang basta mga kaalyado ni Romualdez ang gumawa, mismong si Speaker Bojie Dy.
Talaga? Siya mismo?
Oo, siya at yung iba pang bagong leader ng Kamara, sila ang naghain ng H R two eighty-seven.
Ah.
Kaya para sa mga political observers, malinaw na signal yan ng uh, continuity, pagpapatuloy. Hindi yung parang tapas ka na, out ka na.
Okay, parang smooth transition ang gusto. Walang gulo.
Parang ganon, isang opisyal na hakbang ng bagong leadership.
Pero syempre, alam naman natin, hindi naman siguro lahat uh, bilib dito sa resolution na to. Lalo na kung iisipin natin yung mga, yung mga ingay bago siya bumaba, di ba?
Tumpak. Merong mga uh, critical na komento, nakita natin yan. Halimbawa, dun sa isang forum sa Reddit, may nagsabing, ah, simboliko lang yan.
Pampalubag loob.
Parang ganon, piraso ng papel lang daw, walang tunay na bigat, formalidad lang. Meron ding nag-question sa credibility ng papuri.
Bakit daw?
Kasi nga, kung iisipin mo, yung mga alegasyon laban kay Romualdez, yung mga nababanggit din sa Wikipedia page niya, mga issue sa budget insertions, yung mga anomalya daw sa flood control projects.
Ah, oo, naalala ko yan.
Kaya ang hinala ng ilan, baka yung sobrang focus sa dami ng batas, e paraan lang para ma-downplay o matabunan yung mga kontrobersya. Alam mo na.
Hmm, interesting take. So, may effort kilalanin yung nakaraan. Pero, hindi lang pala yun ang ginawa ni Speaker Dy, no? Kasi may mga sumunod siyang aksyon. Ano naman yun?
Tama, hindi lang puro papuri. Meron ding uh, mga opisyal na aksyon agad si Speaker Dy. May apat na kapansin-pansin.
Sige, isa-isahin natin. Una.
Una, inutusan niya si Representative ZaldyCo ng Ako Bicol. Sabi, bumalik ka dito sa Pilipinas, sampung araw.
Para saan?
Para harapin yung mga investigasyon na kinasasangkutan niya. Yan ayon sa Inquirer dot net.
Diretso agad, okay? Pangalawa.
Pangalawa, kaugnay nun, binawi ni Speaker Dy yung travel clearance na naibigay na dati kay Rep Co.
Ah, so hindi lang pinapauwi, pinigilan pa umalis ulit?
Parang gano'n ang dating. Nakita ko yun sa Instagram post ng Inquirer.
Malinaw yung mensahe.
Okay. Pangatlo.
Pangatlo, nagbigay siya ng direktiba sa buong Kamara. Sabi niya, kailangan full cooperation sa pag-iimbestigasyon ng I C I, yung Independent Commission on Infrastructure.
Ah, yung nabanggit kanina sa resignation ni Romualdez?
Yun nga, ulat din yan ng Inquirer dot net. At pangapat, eto na yung nabanggit natin kanina.
Yung H R two eighty-seven?
Oo, pinagtibay ng Kamara sa ilalim niya yung H R two eighty-seven na pumupuri kay Romualdez. Nakita rin yun sa Facebook page ng HouseOfRepresentatives.
Okay, so magkasama talaga yung dalawa. May papuri sa dati pero may aksyon din laban sa isang kongresista at utos na makipagtulungan sa investigasyon. Ang gulo yata. O baka hindi. Ano kaya ibig sabihin nito?
Yan yung tanong ng marami. Paano mo ba babasahin yan? Para kasing magkasalungat, di ba?
Oo. Ano sabi ng mga analyst?
Maraming observers, tulad ng sinabi sa Inquirer dot net, ang nagsasabi na yung mga unang hakbang, lalo na yung kay Rep Cos at sa I C I, malinaw na signal yan.
Signal ng ano?
Signal na seryoso daw yung bagong liderato sa accountability at oversight. Parang tugon na rin sa mga uh, nagdaang kontrobersya, yung mga issue sa flood control, yung budget insertions.
So parang sinasabi ni Speaker Dy, hindi na pwede yung dati. Ganon ba?
Parang ganun ang dating, maglilinis tayo ng bakuran.
Pero alam mo naman dito sa atin, minsan may mga paunang pakitang gilas lang yan. May mga duda ba kung totoo to? Kung magtutuloy-tuloy?
Meron. Meron pa ring nag-alinlangan, syempre. Magiging tunay ba yan? Pangmatagalan ba? Nabanggit nga yan sa Wikipedia page ni Dy. Kasi daw, nung mga panahon na yon, mga mid-September, wala pa daw malakihang balasahan sa mga committee chairmanship.
Ah, yun din. Importante yon.
Oo, kasi paano daw magkakaroon ng tunay na pagbabago kung halos pareho pa rin yung mga tao sa pwesto, di ba? Yun ang tanong nila.
Makes sense?
Pero sa kabilang banda, si Speaker Dy mismo, sabi sa Philstar, nangako naman siya. Transparency, accountability, pakikinig sa tao.
So, words versus actions pa rin ang labanan.
Nasa pagpapatunay pa. Abangan natin yung mga susunod niyang galaw. Doon talaga makikita.
Okay, so kung pagsasamahin natin lahat ito, yung H R two eighty-seven na papuri, tapos yung mga aksyon na parang nagpapakita ng ngipin, ano yung picture na nabubuo para sa'yo na nakikinig? Parang ang hirap timplahin, no?
Oo, parang naglalakad sa alahambre, di ba? Kung titingnan natin sa mas malawak na political landscape, yung pag-adapt ng H R two eighty-seven, pwede mong sabihing strategic move yun ni Speaker Dy.
Paanong strategic?
Pwedeng paraan niya yun para ipakita yung respeto sa institusyon, alam mo na, sa Kamara mismo, at para maiwasan yung maagang bangyaan.
Ayaw niya siguro ng adversarial tone agad.
Diplomasya muna.
Oo, parang ganun. Diplomasya muna, hindi yung banat agad sa pinalitan. Gusto niya siguro ng maayos na transition, hindi yung biglaang putol.
Okay, para walang masyadong friction sa simula.
Yon, at nagse-set din ito ng tono ng transition paglipat, hindi purge o paglilinis agad.
Ah, hindi purge. Okay.
Parang sinasabi na, okay, magbu-build upon tayo sa mga nagawa ng dating administrasyon, lalo na yung LegislativeProductivity na binanggit sa resolution. Parang kinikilala na may nagawa rin namang maganda.
Pero syempre, may kabilang side yan. Pwede rang isipin ng iba na, wait a paraan para protektahan si Romualdez. O baka mas malala pa, parang pagtatakip.
Yun nga yung sinasabi ng mga kritiko. Posibleng whitewashing daw. Kasi nga, nakafocus sa accomplishments eh. Pwedeng gamitin niya ng mga supporters ni Romualdez para sabihin, uy, kahit may mga alegasyon, naging effective pa rin siya.
Na overall, okay yung term niya?
Parang ganun, na yung mga nagawa, mas matimbang kesa sa mga issue.
Hmm, may point din.
At ito pa, isang mahalagang implikasyon para mismo kay Speaker Dy. Dahil pinuri niya yung mga nagawa ni Romualdez, lalo na yung productivity at pagkakaisa, na nasa H R two eighty-seven na siya mismo ang nag-sponsor, ha? Ang taas niya yun ng expectation sa kanya.
Ah, oo nga no. Siya na mismo nag-set ng standard.
Exactly. Kailangan niyang mapantayan o mas maganda, mahigitan pa yon. Siya na mismo ang naglagay ng sarili niyang benchmark.
So pag bumagal ang Kamara o nagkagulo...
Pwede siyang batikusin gamit yung mismong resolution niya. Sasabihin, o di ba sabi mo magaling yung dati, ba't niya yun ganito, mataas ang pressure sa kanya ngayon.
Okay, okay. Ngayon, balik tayo dun sa mga aksyon niya kay Repco at sa I C I. Ito ba yung parang pambalanse? Pangkontra dun sa impression na maka-Romualdez siya?
Mukhang ganun nga ang dating, parang yan yung kabilang panig ng timbangan. Habang kinikilala mo yung nakaraan via H R two eighty-seven, pinapakita mo naman via C O and I C I na, uy, seryoso ako sa accountability.
Okay. Calculated move.
Parang maingat na kalkulasyon, respeto at transition, pero may tapang din at handang umaksyon. Parang sinasabi, kinikilala natin ang nakaraan, pero itutuwid natin ang dapat ituwid.
Gets. So ang tanong ngayon para sa ating mga nakikinig.
Alin sa dalawang mukha na ito, yung continuity o yung change and accountability, ang mas mangingibabaw? Yan ang dapat nating abangan sa mga susunod na buwan o taon sa pamumuno ni Speaker Dy.
Malinaw nga. Hindi simple. Komplikado talaga itong sitwasyong nasa Kamara ngayon. Yung mga unang linggo ni Speaker Dy, parang nagpapakita ng um, isang masilang balancing act.
Paglingon sa nakaraan habang sinusubukang humakbang paabante.
Tama. So para isummarize natin para sa iyo na nakikinig, ito yung mga key points at posibleng implikasyon. Una, yung House Resolution two eighty-seven, pagkilala kay Romualdez Productivity, Unity. Pero may kritisismo rin na baka simboliko lang o whitewashing.
Okay?
Pangalawa, yung mga unang aksyon ni Speaker Dy, yung kay Repco at sa I C I, signal ng focus sa accountability, pero may duda pa rin sa lalim at tagal ng pagbabago.
Yung committee chairmanships?
Oh, yun nga. Tapos, pangatlo, yung posibleng strategy. Mix ng diplomasya, H R two eighty-seven, at pagpapakita ng lakas, Co-I C I actions. At kasabay nito, tinaas niya yung expectation sa sarili niya.
Okay, malinaw na buod. Kaya eto ang critical na tanong maiiwan namin sa iyo. Base sa mga nakita natin, eto yung resolution, yung mga utos, para sa iyo, sapat na ba to? Sapat na bang sabihing may tunay na pagbabago at pananagutan na mangyayari sa Kamara?
O baka naman, alam mo na, bahagi lang ito ng usual political play. Pampakalma lang sa publiko, Chi. Ano sa tingin mo?
Inaanyayahan ka naming pag-isipan ito. Ano ang basa mo dito? Simula ba ito ng tunay na reforma? O isa lang pamilyar na eksena sa politika natin? Mahalaga ang pananaw mo. Gusto naming marinig yan.
Oo. Ano ang kutob mo?
At eto pa, bilang huling pagninilay. Ano kaya ang epekto sa tingin mo sa ating mamamayan kapag yung legacy ng isang dating leader ay formal na kinikilala, pero at the same time may mga investigasyon sa mga issue na nangyari sa panahon niya?
Kahit hindi direkta sa kanya yung investigasyon?
Oo, nagiging malabo ba yung konsepto ng tunay na accountability? O baka mas nagiging klaro lang na talagang komplikado ang gobyerno at politika? Isang bagay na dapat nating pag-isipan.
Magandang tanong yan.
Muli, lahat ng pinag-usapan natin ay based sa mga ulat mula sa Politico, Inquirer dot net, Philstar, pati na rin sa mga diskusyon sa Reddit, Instagram, Facebook at konting info mula sa Wikipedia. Yung mga links nasa show notes natin kung gusto mong basahin pa.
Check nyo na lang po.
At para hindi mo mamiss ang mga susunod pa nating paghimay sa mga mahahalagang usapin, alam mo na, huwag kalimutang mag-subscribe.
Salamat sa pakikinig.
Maraming salamat sa iyong oras at pakikinig. Hanggang sa susunod.